Ano po ang mga paghahanda na ginagawa po ng NLEX para po maabatan yung pag-build up sa mga toll gate o sa mga toll plaza?
Opo, tuloy-tuloy pa rin naman po yung ating mga dagdag deployment ng aming mga personnel para mag-assist po dito sa ating mga kababayan bibiyahe. At ganun din po na tuloy-tuloy pa rin po na wala pa rin po tayong mga lane closure, mga road work. Open po lahat ang ating lanes hanggang bukas na po yan.
Hanggang bukas na.
At yun po, opo, hanggang bukas din, nag-umpisa po tayo nung Huwebes ng 6 a.m. Tuloy-tuloy po hanggang bukas ng 6 a.m. ang ating implementasyon ng free towing para sa mga Class 1 na vehicle hanggang nearest exit.
So far, sir, nitong mga nagdaang araw, simula nung Huwebes, yung Exodus pauwi, wala naman tayong mga major incident na nangyari along NLEX, SCTEX?
So far, wala po tayong mga major road crash, major incident. Bagamat meron din po tayo mga ilan-ilan po na mga minor rear end, karamihan po minor rear end accident. Kagaya po kaninang umaga, meron po tayo dito sa may Candaba Viaduct, pa kilometer 47, pero kagaya na nabanggit ko, minor din po, may minor injury, pero agad-agad naman po na na-clear po yung insidente natin.